Nag-pruning ako nitong aming tanim na kakao, itong puno ng kakao. Yun nga, nakatanim lang yan sa paso. <laughs> Maraming hindi makapaniwala na sa paso lang nakatanim itong aming kakao. Ayan, sa paso lang po talaga yan nakatanim. At ayan nga po, oh, nagbubunga na rin. Ngayon, nagbawas ako ng dahon kasi nga, ayan, ang dami na uling bulaklak. Ayan, at kung mapapansin natin, ito nga yung pinaka ano niya, no? Sa mga malalaking sanga, doon lumalabas yung mga bunga. Ayan. Kaya yung mga katulad nito, halimbawa ito, yung ano na to, pwede ko na to yung alisin. Kasi hindi naman dyan pupunta yung bunga. Ayan. Ayan. Ang dami ko nga binawas eh. Ito yung mga ganyan. Ayan. Yan yung mga tinanggal ko ng mga ano, mga sanga-sanga na payat. Yan nga, nasa lupa na. Para nga, uh, ano, mas mag tuloy-tuloy yung ano, bunga nitong ating kakao na tanim. Ano, ang dami na uling bulaklak, diba? At kung mapapansin nyo nga talaga, yung ano, uh, pinakabunga sa mga malalaking sanga naman lumalabas. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!